Biglang ang paraan ay umiwas sa akin. Bakit?
Si Bianca nga nakausap ko, hindi ko magets, ba't ikaw pa yung mas galit? O A! Sorry kung natapakan yung pagka-love team nyo. Okay lang kayo?
Opo.
Opo.
Okay lang. Alam niyo, ubusin na lang natin yung oras.
Twenties ka lang, twenties ka lang.
Ha?
Ito kasi siya. Sorry. Parang hindi na siya ma-feel bad.
Ano lang din ako sa akin. Tapos na nag-suggest si Bianca, ito yung maraming nagawa ngayon. Tapos parang ubusin na lang yung oras.
Actually, the game.
Valid ba yung nararamdaman ko? Kasi sa kwarto kanina, nakadalawa. Dito, dat tatlo. Di ba? Tapos sasuggest ngayon, ubusin na lang yung oras. Parang, syempre nakakaano tayo yung leader. Pag leader naman, pag
Valid ate yung
kasi pag give up tayo, parang wala, wala na din yung paghihirap natin para, syempre ubuso ko rin ubusin, ubusin. Pero unti-unti, huwag yung full to. Nakakahiya nga sabihin yung sumakto. Girls, siguro ay pressure na to ah. Kailangan na natin talaga. A- alam ko nakakahiya siya dito si Joanna at si Stacy. Gusto natin makipagdaldalan as much as we can. Kaso, feeling ko yan talaga yung ay, purpose ni Kuya kaya sinakto nandito sila. Bianca,
Sorry.
kaya pa? I'll be honest with you, medyo na-disappoint na ako kanina. Siyempre, as task leaders. Siyempre, ngayon medyo madami kang nagawa and, sasab- and ikaw pa yung nagsabi na ubusin na lang yung oras. I-open ko lang sa'yo, medyo na-disappoint lang ako. Is it okay if medyo maglayo muna kayo ni Dustin? Okay na, sacrifice. Just for ano. Less than twenty-four hours na lang, kaya natin yan. Tayo is there, maglayo muna tayo, maglalayo tayo kasi tayo yung nagdadaldala lagi. <sighs> Nakaka-pressure.
Sorry, ate. Sorry.
Okay lang, okay lang.
Ah, sa akin lang, um, wala. Then never ako nagsalita kasama ko si Bianca ate. So tahimik lang kami every time magkasama kami. And uh, every time na nasa boys ako, doon ako napapasalita.
Hindi, hindi naman yung pinipinpoint ko. Ang pinipinpoint, pinipinpoint ko is maglayo muna tayo sa mga comfort ano natin. Hindi ko naman sinasabi na kayo yung nag, nagdadaldalan kayo. Ganun. Parang lahat tayo magsasacrifice just for the last time.
Kasi ako, uh, aware naman ako na bawal magsalita. So ako umiwas talaga ako sa comfort people ko, which is yung mga boys. So nag-work naman siya sa akin.
Uh, Dustin, huwag mo masamain yung sinabi ko. Ah. Wala akong, wala akong meaning doon. Gusto ko lang yung mag-sacrifice tayo. Pero kung yun, kung yun naman yung comfort mo si Bianca, go. Wala namang problema. Okay lang yun. Sige, sige.
Ah, ako clear ko lang yung ano, sana ma-appreciate niyo rin yung effort na ako umiiwas ako sa mga boys. So, ayun, sana makita niyo lang. Ah, yun, yun lang naman sa akin.
Best effort talaga. Thank you guys. Thank you so much. Yan lang.
Thank you, leaders.
The leaders, we appreciate you both.
Saan nga ba hahantong ang tensyong ito sa pagitan ng mga housemates?
Hindi ko magets yung point. Kailangan ko pa siyang tawagin. Para sa akin ng O A. Anong masama sa sinabi kong maglayo, natapakan pagkatao?
Pakatutukan ang mga susunod na kaganapan bukas.
Uh, three points po. Siyempre, hindi na po ako magpapaligoy-ligoy. Siyempre, it's for Dustin. Medyo na-disappoint lang po din talaga ako sa naging action niya po di, sa past task namin kung na kami po ang task leaders. Yung ugali niya nung nagta-task kami and nung pag nagkaroon po kami ng miscommunication, obviously naman po yun po yung naging rason. So, ayun po kuya.